Mga posisyon na makakatulong sa kasiyahan ni Missus Narito ang ilang popular na posisyon, kung paano ito ginagawa, at bakit ito nakakakaligaya. Isa. Woman on top, cowgirl or reverse cowgirl. Bakit epektibo, paano gawin? Control, si Missus ang may ganap na kontrol sa ritmo, bilis, at lalim ng penetration. Ito ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan upang i-adjust ang anggulo para maabot ang pinakamagandang sensasyon. Si Mister ay nakahiga habang si Missus ay nakaupo o nakaluhod sa ibabaw niya. Maaari siyang sumandal pasulong, cowgirl, o tumalikod, reverse cowgirl. Clitoral stimulation, nagbibigay ng mas madaling access sa clitoris at nagpapahintulot sa paggamit ng kamay o vibrator para sa direktang stimulation. Maaaring yumuko si Missus para hawakan ang kanyang clitoris habang gumagalaw. Dalawa. Spooning, side by side. Bakit epektibo, paano gawin? Intimacy at comfort, nagbibigay ng matinding skin-to-skin contact, yakap, at whispering, na nagpapatindi ng emosyonal na koneksyon. Ang dalawa ay nakahiga sa kanilang tagiliran, nakaharap sa iisang direksyon, tulad ng dalawang kutsara. Si Mister ay nasa likod ni Missus Clitoral stimulation, nagbibigay daan sa mga galaw na may mababaw na penetration at maraming friction sa clitoral area habang nagkikiskisan ang katawan. May pagkakataong hawakan at eye stroke ni Mister ang clitoris ni Missus gamit ang kanyang kamay habang sila ay gumagalaw. Tatlo. Doggy style, adjusted. Bakit epektibo, paano gawin? Deep penetration, mas madalas na nagbibigay ng mas malalim na penetration na umaabot sa anterior wall, na kadalasang konektado sa G-spot, kung sensitibo si Missus dito. Si Missus ay nakaluhod at nakasandal sa mga kamay o siko, parang posisyon ng aso, at si Mister ay nasa likod niya. Para sa kasiyahan ni Missus, para maging mas masarap ito para kay Missus, iwasan ang mabilis at magaspang na galaw. I encourage si Missus na ibababa ang kanyang dibdib at itulak ang kanyang balakang pasulong, malapit sa tiyan ni Mister, upang palitan ang anggulo at i-target ang mas sensitibong bahagi. Ang pinakamahalagang susing sa kasiyahan. Clitoral stimulation, sa lahat ng posisyon, tiyakin na mayroon kang clitoral stimulation bago, habang, at pagkatapos ng penetration. Variety, huwag matakot magpalit-palit ng posisyon o subukan ang mga bagong bagay. Ang sorpresa at pagbabago ay nagpapanatili ng excitement. Slow down, kadalasan, ang mas mabagal at mas matagal na paghahanda, foreplay, at paggalaw ay mas nakakapagpaligaya. Mensahe kay Missus, ang pinakamahusay na posisyon ay ang mga posisyon kung saan siya ay komportable, nakakaramdam ng koneksyon, at nakakakuha ng stimulation sa mga bahagi na nagpapasaya sa kanya. Ito ay isang personal na paglalakbay ng pagtuklas. Handa akong tumulong sa iyo sa iba pang pangkalahatang katanungan.